Magandang tanghali po mga kalaki. Lunchtime na naman po ngayong June 12 mga kalaki. At eto po, habang kumakain kayo, habang nagluluto kayo, habang nagpe-prepare kayo, mas maganda po mga kalaki na kunin niyo po ang mga lucky numbers na mga tips ng mga 6-digit lucky numbers na ibibigay ko po ngayon pong tanghalian na to mga kalaki. At ilista niyo po yan mga kalaki. Pag nagustuhan niyo, tayaan niyo po yan ng 3 days bago po bitawan mga kalaki. At ingat-ingat po sa labas mga kalaki dahil uulan na araw, uulan na araw, naku, uso na naman po ang sipon at ubo. Ayan po mga kalaki ha. Kaya po mga kalaki, mas maganda mag-stay kayo sa bahay para ligtas-ligtas po sa anumang sakit dyan. At ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, 3 days po ang pagitan natin bago po natin palitan ang mga lucky numbers ha. Depende po yan sa inyo kung gusto nyo po. At syempre po, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Umpisa natin sa 10-digit lucky numbers. Number 37, number 29, number 43, number 55, number 48, number 16, number 12, number 24, number 40, at number 33. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 12, number 17, number 28, number 36, number 3, number 21, number 7, at number 14. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 11, number 19, number 22, number 35, number 37, number 18, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Abroad pa rin po ito. Number 2, number 10, number 13, number 18, number 21, number 25, at number 9. Hanggang number 25 lang po. At ito na po ating mga 6-digit lucky number 0 to 9. Number 5, number 1, number 2, number 2, number 7, at number 3. At ito naman po mga kalaki ang last, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Number 14, number 25, number 38, number 19, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin abroad.
Alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan at punta na po tayo dito sa mga Lotto Pilipinas, abroad naman po mga kalaki. Pero bago ko ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook ha, kasi marami pong mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Ginagaya po yung picture ko, kinukuha, ginagawang profile, hindi po ako yan. Ito po mga legit na account natin. Kung saan nyo ako napapanood ngayon, hanapin nyo po yan. Search nyo sa Facebook, Red Parunquin, tapos i-follow nyo po yan mga kalaki na tingnan nyo ang followers, dapat may 400,000 followers. Yan po yung may account ko. Ito pong pinapanood nyo ngayon. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months po mga kalaki. Sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng, STL, ako po ang magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Ang maganda nito, bibigyan pa kita ng discount ngayon, ihahabol kita, kaya magpa-member ka na mga kalaki. Message na po sa mga sasali dyan sa messenger ko. Usap muna tayo bago kayo magpa-member para makita nyo ako na legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At may discount po ngayon sa mga unang sasali para po member ka ng June, July at August. Try mo na mga kalaki, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, baka dito ang swerte mo, baka kami magbibigay ng magpanalo sa'yo. Subukan mo na. Ayan po mga kalaki, at syempre po ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Umpisahan po natin sa 642. Ang 642 mo ay number 10, number 24, number 28, number 33, number 37, number 4. At ito naman po ang 6-digit lucky number 645, number 17, number 21, number 19, number 26, number 32, at number 36. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649. Ang 6-digit lucky number 649 mo ay number 33, number 15, number 5, number 28, number 37, at number 6. At ito naman po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 655, number 28, number 30, number 21, number 14, number 3, at number 46. At ito naman po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 6, 58, kunin mo na. Number 31, number 36, number 38, number 42, number 51, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay, ayan, Eliza Cortez ng, Uy, Eliza Cortez ng Taguig City po, dyan po sa Manila. Hello po sa inyo, sa mga family Cortez dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mahilig daw po siya sa mga 6-digit lucky numbers. Hello po. At syempre po, Ma'am Cortez, bibigyan po kita ng 6-digit lucky numbers. Private po yan dahil nagpa-shoutout ka po at nagpabati ka mga kalaki. At syempre po, para naman po sa mga fish vendor naman po dyan sa may Balintawak Public Market po dyan sa Quezon City, sa Muñoz Tono. Hello po, maraming salamat po dyan yan sa ating mga tindera dyan na talaga namang umagang-umaga pa lang gising na dyan kila Ate Ruby at kila Ate Beth. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan. Bibigyan ko rin po kayo ng mga libreng lucky numbers. Abangan niyo po yan sa messenger nyo. I-check nyo po sa spam dahil nagpa-shoutout po kayo. At yung mga lucky numbers namin yan mga kalaki, good luck habang kumakain tayo. Ilista mo na yan at tayaan nyo na po yan mga kalaki. Alagaan nyo po ng 3 days sa mga may gusto. Ilaban nyo po yan. Sa mga ayaw po, okay lang yan. Scroll up nyo po, marami po kayong mapapanood dyan. Pero tandaan nyo, araw-araw po nakapagpanalo kami. Nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. Baka ikaw na ang susunod. Claim it mga kalaki. Good luck.